Ang Pilipinas ay isang archipelagic nation at ang ating karagatan ang ating buhay. Ngunit, paano natin poprotektahan ito? Matagal na tayong humaharap sa mga hamon sa ating mga dagat. Ngayon may nagbabago. Ngayon, sisimulan na natin ang bagong era ng Philippine Navy. Sa mahabang panahon, ang Philippine Navy ay humarap sa napakaraming challenges. Imagine, mula sa mga lumang barkong nabili lang sa murang halaga hanggang sa kakulangan ng pondo at modernong kagamitan. Ang ating hukbong dagat ay matagal nang hindi angkop sa mga lumalaking banta sa ating teritoryo. Ang ating Exclusive Economic Zone, EEZ, na napakalawak at mayaman sa likas na yaman, ay madalas nalalabag. Ang ating mga mangingisda, na siyang bumubuhay sa maraming Pilipino, ay napipilitang umalis sa sarili nating tubig. Naging malinaw na kailangan natin ng malaking pagbabago, isang tunay na pagbabago. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi nawalan ng pag-asa ang ating mga mandaragat. Sa bawat hamon, lalong lumakas ang determinasyon na protektahan ang ating mga karagatan. At ngayon, matapos ang mga taon ng paghihintay at pagpaplano, nasasaksihan natin ang simula ng isang bagong panahon. Ang new era ng Philippine Navy. Ano nga ba ang bumubuo sa bagong erang ito? Una at pinakamahalaga, ang modernisasyon ng mga barko at kagamitan. Mula sa mga lumang barkong pandigma, ngayon ay mayroon na tayong mga modernong frigates, corvettes at patrol vessels na may kakayahang magsagawa ng mas komplikadong operasyon. Ang mga bapor na ito, tulad ng BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna, ay equipped ng advanced missile systems at radar technology na nagpapataas ng ating capability sa depensa. Ito ay isang malaking hakbang mula sa dating sitwasyon kung saan ang ating mga barko ay halos pang transportasyon lamang. Bukod dito, hindi lang sa ibabaw ng dagat, kundi pati na rin sa ilalim at sa himpapawid. Ang Philippine Navy ay namumuhunan din sa mga naval helicopters at maritime patrol aircraft na crucial para sa intelligence gathering at quick response. Imagine, mas malawak na ang ating abot, mas mabilis ang ating aksyon. Pangalawa, ang pagpapalakas ng ating kapasidad sa pagsasanay at kooperasyon. Ang Philippine Navy ay patuloy na nagsasagawa ng mga training exercises hindi lamang sa loob ng bansa kundi pati na rin kasama ang ating mga international partners.
Sa mga joint exercises na ito, natututo tayo ng bagong taktika, nagpapalawak ng ating kaalaman sa modernong warfare, at nagpapatibay sa ating ugnayan sa mga kaalyado. These trainings are essential para maging handa ang ating mga tauhan sa anumang sitwasyon, mula sa combat operations hanggang sa search and rescue. Ang pagiging handa ang susi sa epektibong depensa. Bukod sa depensa, may malaking papel din ang Philippine Navy sa humanitarian assistance at disaster relief, HADR. Sa isang bansang madalas tamaan ng kalamidad, ang mabilis at epektibong pagresponde ay kritikal. Ang mga barko ng Navy ay madalas na nangunguna sa pagdadala ng tulong, pagliligtas ng buhay, at paghahatid ng supply sa mga liblib na lugar. Sa bawat bagyo, sa bawat lindol, ang ating hukbong dagat ay naroon para tumulong, nagpapakita ng mahalagang papel nito hindi lamang bilang tagapagtanggol, kundi bilang katuwang din ng mamamayan sa oras ng pangangailangan. Ito ang kanilang serbisyo sa bayan, sa pinakamataas na antas. Ang pagpapalakas ng Philippine Navy ay hindi rin nag-iisa. Mayroong malaking pagpapabuti sa interoperability at koordinasyon sa iba pang ahensya ng gobyerno tulad ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR. Sa pamamagitan ng pinagsamang operasyon at mas mahusay na komunikasyon, mas epektibo nating nababantayan ang ating mga karagatan laban sa illegal fishing, smuggling, at iba pang banta. Ito ay isang holistic approach sa maritime security. Hindi lang ito tungkol sa iisang ahensya. Ito ay tungkol sa pinagsama-samang lakas ng gobyerno para sa kapakanan ng ating mga karagatan at ng ating mamamayan. Ang lahat ng mga pagbabagong ito ay may iisang malinaw na layunin: ang pangangalaga sa ating soberanya at ang pagtatanggol sa ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Sa pamamagitan ng pinamalakas na presensya at kakayahan, ang Philippine Navy ay handang ipagtanggol ang ating teritoryo at protektahan ang ating mga likas na yaman, na siyang pundasyon ng ating kinabukasan. Ito ay hindi lamang tungkol sa military power. Ito ay tungkol sa pagtiyak ng kapayapaan, seguridad, at kasaganaan para sa bawat Pilipino. Ang pag-angat ng ating hukbong dagat ay sumasalamin sa pag-angat ng ating bansa. Pinatutunayan natin sa mundo na kaya nating bantayan ang atin at handa tayong ipaglaban ang ating karapatan sa bawat pulgada ng ating teritoryo. Ngayon na nakikita natin ang pagbabagong ito, mahalaga na patuloy nating suportahan ang ating Philippine Navy. Ang pagpapalakas ng ating depensa ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno, kundi responsibilidad din ng bawat Pilipino. Tayo ang mga tagapagmana ng ating mga karagatan at tayo rin ang dapat na maging bahagi ng solusyon.
Paano ka makakatulong? Manatiling may kaalaman sa mga isyung pandagat. Ipagmalaki ang ating hukbong dagat at ang kanilang mga sakripisyo. Suportahan ang mga programang naglalayong palakasin ang ating depensa. Maaari mo ring bisitahin ang website ng Philippine Navy para sa karagdagang impormasyon at kung paano makapag-ambag. Ang bawat maliit na aksyon ay may malaking epekto sa pagtatatag ng isang mas malakas at mas ligtas na Pilipinas. Ang inyong suporta ang nagbibigay sa kanila ng lakas para gampanan ang kanilang tungkulin. Ang The Rise of the Philippine Navy New Era ay hindi lamang isang simpleng pagbabago ng kagamitan. Ito ay isang pagbabago sa mentalidad, isang pagpapakita ng ating determinasyon bilang isang bansa. Ito ang patunay na bilang isang arkipelago, handa tayong ipagtanggol ang ating mga karagatan, ang ating mga teritoryo, at ang ating kinabukasan. Sa bawat bagong barko, sa bawat bagong pagsasanay, at sa bawat sakripisyo ng ating mga mandaragat, lalong lumalakas ang ating pag-asa. Ang bagong erang ito ay hindi lamang para sa Philippine Navy. Ito ay para sa bawat Pilipino. Ito ang simula ng isang Pilipinas na mas matatag, mas ligtas, at mas handang harapin ang anumang hamon. Ang ating mga karagatan ay muling sisigla, at ang ating soberanya ay mananatiling buo. Ito ang pag-asa, ito ang kapangyarihan, ito ang bagong era ng Philippine Navy. Sama-sama nating saksihan ang patuloy na pag-angat ng ating bansa, protektado ng ating hukbong dagat.